Gagawa uli ako ng maraming sabon dahil napakarami ko laging nilalabhan, eh napakamahal ng sabon dito. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Yung ngayon naman na gagawin ko ay talagang bumili ako ng sabon. Ito ay paparamihin ko lang. So yung dati ko nga shinare sa inyo ay talagang uh, paggawa talaga ng liquid soap. Bukod sa liquid soap, meron din akong uh, bar soap at baking soda na panglaba. Painitan muna natin ang tubig. Kung bibili nga pala kayo ng bar soap, kailangan talaga yung madali siyang matunaw. Ang isang bar soap ay nakakagawa ako ng isa't kalahating uh, timba ng sabon. O yan, mainit na yung uh, tubig kung kaya pwede na natin ilagay yung sabon. Madali lang itong matunaw. At kung ito ay inyong hahaluin ay dahan-dahan para huwag siyang magkaroon ng bula. Mas maganda nga kung ang panghalo nyo ay may butas para talagang hindi siya magkaroon ng bula. So dahan-dahan lang, at kung ito ay makikita nyo na na talagang tunaw na at wala na yung sabon, ay pwede nyo nang lagyan ng sabon. Kalahati lang yung inilagay ko kasi nga kala, uh, kalahating timba lang yan. So gusto ko kasi medyo malapot-lapot. So ayan. So pagkatapos ng sabon ay itong uh, baking soda. Na ginawa ko lang ito kasi pag baking soda at nilagay nyo sa damit, ito ay talagang masisira. So yung baking soda ay meron dyang trick para hindi masira ang inyong labahin. So stay tuned dahil ituturo ko pa rin sa inyo kung paano gumawa ng panglabang baking soda. So ayan na, ihalo na natin. So halu-haluin lang ng konti hanggang sa ito ay lumamig. Pwede rin yung uh, lagyan ng konting asukal para talagang medyo uh, uh, malapot na malapot siya. At kung gusto niyo naman ay talagang lagyan niyo pa rin ng lemon or konting suka. Ito hindi ko na nilagyan kasi nga sabon mismo yung aking ginamit ngayon. So guys, talagang napakabango kung lalagyan nyo ng konting suka at konting uh, lemon. So guys, thank you so much guys at stay tuned para mas makatipid kayo ng paggawa ng uh, baking soda na pwede sa damit. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!